So, hi guys! Ayan, magpapa-adjust tayo ng brace ngayon. Maaga ako umalis ng bahay mga nine A M and ang aga-aga akong dumating sa clinic kasi nga napaka-traffic papunta dito. And hindi na ako nag-video sa loob, tapos pauwi na ako niyan guys. Buti na lang nag-shortcut yung sinakyan ko. And nandito na ako sa bahay. Ayan yung aking color ng rubber. Kulay gray siya guys. And pumasok na yung songki ko. Kakatawa. And anyway guys, magluluto pala ako ng pansit bihon. Meron kasi kaming stock dito ng bihon. So naisip ko iluto na lang siya. Tapos yun na lang yung pagkain namin. Nga pala, nagisa na rin ako dito ng bawang, sibuyas. Tapos after ko niyan magisa, medyo niluto ko lang siya saglit. Tapos nilagay ko na yung karne ng manok na nilaga ko. Tapos hinimay-himay ko siya. Tapos imekos-mekos lang natin yan. Tapos hanggang sa maluto siya at pwede na nating ilagay yung ating hinalo-halo din na gulay para isahan na lang siya at maluluto rin din siya agad. Hindi naman natin siya iluluto ng as in lutong-luto. Yung mga ano lang siya, half cook lang, ganun. Tapos tinimplahan ko rin yan ng konting patis. Naglagay din ako nitong Knorr seasoning. Tapos, ayan, nilagyan-lagyan ko lang yan. Tapos hinalo-halo ko. Tapos naglagay ako ng konting uh, stocks, yung pinaglagaan ko ng chicken. Ayan, para pampalasa na rin dyan sa ating gulay na panglahok. Tapos, nagpakulo na rin guys ako ng tubig na tinimplahan ko yan siya ng uh, chicken cubes, ng paminta, ng toyo, at saka nilagyan ko rin ulit siya ng liquid seasoning. Tapos ayan, hinalo-halo ko lang siya. Tapos tinansya ko lang yung dami ng tubig. And nung kumulo na siya guys, nilagay ko na yung ating bihon. Hindi ko na yan siya binababad sa tubig. Diyan ko na siya pinapalambot sa pinagpakulo. Tapos ayan, hinahalo-halo ko lang siya. Tapos naglagay na rin pala ako guys ng oyster sauce dyan. Masarap din kasi pag, pag nilalagyan ng oyster sauce yung ating pansit bihon. And ayan, malapit na siyang maluto dyan. Tapos nilagay ko na rin guys yung ating lahok na gulay. Ayan siya, diba? Konting halo-halo na lang yan. And luto na ang ating pansit bihon. And ayan na guys, nag-skincare na ako. Gabi na yan guys, ha, dininer namin yung pansit. Tapos ayan, may sugat pala ako sa ilong, nakamot ko yan. Tapos ayan, ang gamit ko guys, yung cotton puff. Tapos sa gabi, ang ginagamit ko is yung deep cleansing water ng Rich Skin. Ayan, para tanggal yung buong dumi ng pagmumukha ko ng buong araw. Tapos gamit ko yung vitamin gel ng Power Kit. Ayan, in-spray ko muna siya sa kamay ko. Tapos diyan ko na lang kinukuha kasi tumatalsik siya sa mukha ko pag direct. So ayan guys, lagay-lagay lang tayo. Tapos ayan na guys, ang ating skincare ngayon.